Hello everyone! So ito, eggshells fertilizer, as you can see in the label in here in the bottle. So ito pong mga eggshells na to is once a month is yung lahat po na naipon ko ng mga kinakain naming itlog is lahat ng mga eggshells ay iniipon ko sa isang container. And then hinuhugasan ko lang siya bago ko ilagay siya sa container, and then nilalagay ko lang siya sa may ref para ma-dry po yung mga excess na egg white. And then, iyan po. So, once a month, ginagrinder ko po yan everyone. Biniblender ko, pinapowderize ko. Tapos, iyan din ang aking ginagamit na pang lagay sa mga fertilizer sa halaman. Pwede rin minsan pakain yan sa isda. Kung tutuusin, kinakain din niya itong mga eggshells. Basta talaga pulverized ng bonggang-bongga. 'Di ba? So, dapat matutunan natin yung mga ganitong bagay everyone. Thank you so much.